Meme Vice, may magandang mensahe sa KimPau matapos mag-viral ang ginawang surprise birthday ng mga in-laws ni Paulo Avelino. Maging sila ay natutuwa, especially para kay Kim Chiu, ay magandang kapalit ang mga naranasan noong naghiwalay sila ni Xian Lim. Kung babalikan natin iyon, isang malaking pagsubok nga talaga sa aktres. Ito nga ang ilang komento mula sa fans. Ito na yung pruweba na si Paulo ay tanggap na sa pamilya ni Kimmy. Isipin natin na sila Cam ay tumayong mama ni Kimmy at itong gesture ng dalawang ate ay patunay lang na si Paulo ay may basbas at pinagkakatiwalaan na nila para kay Chinita. At ito ay siguradong tanda ni Paulo na in return pagsisikapan niya na hindi masisira ito. Priority dapat ang KimPau fans, alagaan itong dalawa at maging matagumpay na hindi makagawa rin ng anumang eskandalo ang desperadong Xian Lim. Ayon pa sa, sa ibinahaging komento. Ganun naman kasi kapag pamilya na ang nagpapakita ng kabutihan, ibig sabihin tanggap ka at buo ang tiwala sa iyo. Assurance na rin na pumapayag na ikaw ang bagong nagpapasaya kay Kim Chiu. Malayo pa ang lalakbayin nila. Stay strong, KimPau. Alam namin na mas magiging matatag pa kayo dahil sa mga nasa paligid ay tunay kayong mahal at sumusuporta. Muli, more more projects pa para kay Kim Chiu at Paulo Avelino. At hindi sila magbago sa kung ano man ang natahak nila ngayon. Anong sa inyo rito?